Pasado alas tres kasudmang hapon kan tuminagilid ang closed van truck na ini sa tinampong sakop kan Barangay Carriedo, Gubat, Sorsogon. Sigun sa P N P, ang pagkakaaksidente kan nasambit na bihikulo resulta kan pagpurbar kan sarong Elavil bus na mag-overtake sa duwang bihikulo. Sa investigasyon, gikan General Santos City, pasiring kutang Naga City ang Elavil bus. Antes na magdiretso sa Naga City, nag-apit muna ang driver kaini sa saiyang pamilya sa Sorsogon. Kan biyahe na pasiring sa Naga City, dai subot ini pinagbigyan kan duwang nasa inutan kaining bihikulo na makapag-overtake. Hasta kan makaabot na sa blind curve, digdi na suminalpok ang van sa Elavil bus. Nadanyaran man sa insidente ang sarong nakaparadang motorsiklo, asin ang harigi ni sarong residensya.
Lumalabas po, ma'am, sa investigation namin doon, ang pinaka may kasalanan po dito is yung bus kasi kahit ano pa man na rason natin, bawal tayo mag, mag-overtake kapag hindi clear yung daan at lalong-lalo na sa mga blind curve. Posibilidad po, ma'am, masampahan po natin ang kaso yan. Kaso inaantay pa natin yung mga yung may-ari ng biktima, yung may-ari ng truck, and then yung may-ari din ng bus na yan kasi ang sabi nila, tumawag din sa akin yung may-ari nung, nung truck, saka yung may-ari ng bus, saka nandito rin yung may-ari ng motor na nadamay. Ah, base sa kanilang sinabi sa akin kagabi, ah, hindi na muna pag-usapan yung kaso. Kung maaari, kung pwede maayos, ayusin na lang at ah, nakahanda naman makipagtulungan yung may-ari ng bus.
Maswerte man na minor injury sana ang sinapo kan driver kan van. Sa parehong aldaw, sarong truck man ang nahulog sa ampas sa Barangay de la Paz, Daraga, Albay. Mag-aalauna kasudmang ugto matapos mawaran subot ning kontrol sa manibela ang driver kaini. Tulos man ining nirespondihan kan Emergency Response Unit kan Daraga M D R R M O. Minor injuries man ang sinapo kan driver. Mientras tanto, sa banwaan kan Bacacay, Albay, sarong dump truck man ang tuminagilid sa tinampo sakop kan Purok one, Barangay Bariw, Bacacay, Albay kan Setyembre dose. Sa investigasyon, pigsingitan ini kan sarong closed van, hasta sa nagadanan ini ni makina. Huli ta medyo subuot patagilid ang tinampo, digdi naman ini dagos na tuminagilid. Maswerteng mayo man na nairido sa insidente. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.